Bluetooth speaker. Link Beats ang tatak. I-on mo. Ayan. Walang power. Wala. Ayaw umilaw tong ano niya, yung LCD na to. At saka yung volume niya mga bossing, oh, tuloy-tuloy. Oh, pag inikot mo, tuloy-tuloy. Wala, sira na yung ano niya, yung switch. Subukan natin tingnan yung switch kung okay ba to. Sige mga boss, buksan natin to. Charge muna natin to mga bossing kung charge ba ito.
Dadalhin ko na po yung nangungupahan, ma'am. Nakita ko, may tao na dito. Nagulat po ako, ma'am.
Charge naman yung mga bossing, oh.
Walang nakatira kasi nung sinilip ko po yung bahay, wala po talagang tao doon.
Ayan, oh. Wala talaga mga bossing, oh.
Tinanong ko po, kilala ko naman.
Wala talaga, oh.
Kaibigan din po namin.
Tuloy-tuloy yung volume niya, oh. Buksan natin mga bossing.
Ma'am, clear po siya sa panoramic, ano, x-ray.
Ito yung ano niya mga bossing. Ito yung
Tapos chinek po sa ENT, wala pong
switch niya. Switch.
ano, cyst. Wala pong bukol. Oh. Gusto pong malaman kung may tubig ba.
Subukan natin bossing.
Oh, CT scan, tapos check ng ENT.
Okay naman mga bossing, oh. Oh. Tingnan mo yung pointer ng tester, oh. Okay naman. Bakit ayaw tong power?
Naku, may resistor dito sunog mga bossing. 1 ohms. Meron ditong sunog na ano, resistor. Ayan. Tanggalin natin ito mga bossing. Ito. Naku, hindi kita. Itong resistor na to mga bossing to. Ito. Nakalagay diyan 1 ohms. <clears throat> Ay, excuse me po. 1 ohms yan mga bossing. SMD yan mga bossing. SMD 1 ohms. Resistor yan mga bossing. Ayun, sunog na oh. Itim na. Palitan ko mga bossing, tanggalin ko, tapos palitan ko. Ako bo.
Kaya po kinakausap ko rin siya na mag-antay lang po kasi kailangan ko talaga yung pera. Kaya ko naisablay ito kay Bebe. Ay, kay Christian. Kaso nga po, wala na rin nagtiwala sa akin kasi nga hindi po ako marunong magbayad. Yun ang sinasabi nila. Kaya hindi na rin po ako mapautang sa iba.
Tanggal ko na mga bossing ah.
Yes, meron akong isang kaibigan na nangungutang kaso alam kong may bad history siya sa utang kaya parang nagdadalawang isip pa ako, pautangin ko ba kasi medyo malaki yung hinihingi, hindi rin naman biro.
Yan.
Sa alam kong wala siyang kayang magbayad.
Dito yan mga bossing, dito. Ayan, tinanggal ko yan.
Opo.
Ayan, tinanggal ko na dito yan. Ito ipalit natin mga bossing. Ito. Same lang naman sila eh.
Dapat po, set your priorities straight.
Parang fuse lang yata ito mga bossing.
Dapat alam niyo po yung mga financial niyo po, dapat alam niyo rin yung mga babayaran niyo. Kasi hindi naman dapat na priority yung luho. Dapat mas iniisip din natin yung pangangailangan, yung pagkain, yung mga tubig, yung mga bayarin sa kuryente, yung mga basic needs. Yun yung mas dapat nating bigyan ng priority kaysa yung mga luho, kaysa yung sa pagre-reband. Ayun po.
Oh, ito ang pakinggan niyo.
Handa na siya. So, una sa lahat, Ate Bel, di ka man lang ba nagtaka?
Wala bang sinasabi?
20,
Ano ba?
Ate Bel, di ka man lang ba nagtaka?
Putulin natin yung paa.
20K lang yun, oh.
Masyado nang mahaba.
Sana bago ka pumirma sa kasulatan or bago ka nag-settle sa kasunduan nyo, is nag-background check ka muna. Tinignan mo muna yung process. Na-check ba ng barangay? Na-witness ba ng barangay? May notaryo ba yan? Alam nyo, sa simpleng dokumento, mahalaga yan eh. Kasi ang daming tao sa Pilipinas. Di ka pa ba na-alarma doon?
Alam mo, pwede kang basketball player. The best defense is offense. Yeah, tama. Oh. Diba? Hindi niya madepensahan kung may kasalanan si Beth. Kasi daw hindi gumagawa ng homework. Oo, dapat chinek ko naman talaga. Dapat background check naman talaga, Ate Coring. Para lang bibili ka ng produkto, kailangan tingnan mo muna kung may sira o wala, di ba?
Dr. Love, walang panghuhusga. Pero si Lynn, ano ang tingin mo? Kasakiman ba yan? O pagkadesperado?
Nakita na natin, Lynn, ang pagkukulang dito, no? Ang kamalian natin. Sa Ecclesiastes chapter 5, merong sinasabi doon.
Ayan mga bossing, nakabit ko na.
Ito, totoo ito.
Ito.
Pag-aralan niyo. Whoever loves money never has enough.
Ganyan ko lang mga bossing kasi para di mahirap pagkabit ito pag iniksian mo ito eh.
Whoever loves women is never satisfied with his wife.
Tama lang yan. Kasi lagyan ko lang yan ng
So, anong sagot dito? Kailangan dito yung contentment natin.
ano, lagyan ko lang to ng harang ay para di madikit dito sa ano niya, sensor.
Kung ano meron ka, yun ang pagkasyahin mo. Hindi kasi po pwedeng makita natin si Ate Coring na, oh, bakit meron siya gano'n? Ang ganda ng buhok niya. Kailangan magpa-rebond din ako. Eh, wala ka namang kakainin mamaya.
Ayun.
So, let's be practical.
Milaw na.
Kung ano meron ka, maging kontento ka doon.
Okay na mga bossing oh.
And ask your husband to work. Yun ang susi. Hindi pwedeng ikaw lang mag-isa.
Kaso lang yung ano niya eh.
Ay, itanong mo kay attorney, kayong dalawa may responsibilidad sa pamilya ninyo.
Okay na. Lubat lang mga bossing, lubat.
Utang moral issue.
Oh, kaya namamatay. Charge natin to.
Ang utang ay binabayaran. Pag gusto, maraming paraan.
Charge ko muna to mga bossing. Ibalik ko muna to. Tapos charge ko muna.
Pag ayaw, maraming dahilan.
Sige mga bossing. Okay na mga boss. Ayan oh.
The Bluetooth device is ready to pair. Play by USB drive.